Eto na. Ang apat na in danger for elimination ay sina Mark Edric, please step forward.
Mark, natuwa naman ako sa ginawa mo. Kaya lang, half-baked. Nakulangan ako ng malaki kasi alam ko marami ka pang maibubuga.
Nakita ko naman po yung mali nung ano, yung sa performance niya.
Totoo po kasi na may mga steps po akong nakalimutan po, tsaka po may steps po na hindi po ako nakasabay sa backup.
Ang susunod kong tatawagin na makakasama sa in danger for elimination ay si Dranrei, please step forward. Dranrei, napansin namin na parang wala kang connection sa mga tao. Alam naman natin na live audience yan eh. So, importanteng importante na alam mo kung paano kumonek.
Actually, nakatingin siya sa floor. Paminsan-minsan ka lang tumitingin sa audience. Though, nakita naman natin na nagkamali ka, pero sana hindi mo yan pinaramdam sa kanila. Ginawa mo pa, parang nawalan ka pa ng gana.
Sabi nga po nila na medyo nag-i-improve daw po ako. Tapos ngayon, bumalik na naman po ako kasi yun nga po yung sa kinabahan po talaga ako, yung dami ng tao parang mas nakakadagdag ng kaba.
Ang susunod ko pong tatawagin ay si Danicia, please step forward. Danicia, laki ng panghihinayang ko kasi simula, ang ganda ng simula, fierce. Ang galing mo, ang laki na ng pinagbago mo sa pagsayaw. Pero sa sobra sigurong excited siya, Mami. Huwag kayo magagalit. Sa sobrang excited niyang gawin lahat ng dance steps, parang nauna siya. So, nung time na nauna siya, dire-diretso na yun hanggang huli. Hindi niya na nasundan yung dancers.
Galing po ako sa pagiging best kaya masakit. Di ko po alam kung deserving ba ako sa In Danger po o hindi. Pero at least po, pinakita ko po yung best ko po nung performance po.
Ang susunod ko pong tatawagin, ang pinakahuli, ay si James, please step forward. James, sa voice, wala kaming problema. Pero sa sobrang ang dami mong gustong gawin na hindi mo mapagkasya sa loob ng maiksing oras, na kumuha ka ng babae, tapos parang hindi mo na alam anong gagawin sa kanya, tapos pinabayaan mo siyang umupo mag-isa. Parang naguluhan kami bigla.
It was so measured and you were not established pa doon sa stage, sa singing. You were thinking of so many things already. So, na-busy. So, medyo nawala yung quality ng performance.
At sa bandang huli, hindi mo tuloy nahatak yung crowd. Hindi mo sila napapalakpak kasi actually kahit ako, hindi ako kinilig sa ginawa mo.
It's my mistake, it was my performance, and everything that made me part of the elimination group was my fault. This is life, and it's not always going to be a perfect road, so just accept that you were called, take the comments, and learn to improve.